Pamaskong Handog, isasagawa ng Davao City Police Office. Ang detalye sa report ni Julius Pacot ng P T V Davao.
Muling isasagawa ang Pamaskong Handog sa Davao City na programa ng Davao City Police Office o D C P O. Kasama nito ang pagbibigay ng regalo sa mga batang nasa kalye na nakaplanong gagawin sa susunod na buwan. Ang bawat police station na nasa iba't ibang barangay ay pipili ng kanilang lugar na magbibigay ng tulong o regalo. Ayon sa spokesperson ng D C P O na si Police Captain Hazel Tuazon, sa pagbubukas ng kanilang seremonya, ang Davao City Police Office ang mangunguna sa pagbibigay ng pamasko sa mga Dabawenyo. Ang pamaskong ibibigay ay manggagaling sa iba't ibang stakeholders na patuloy na nagbibigay suporta sa D C P O.
Sa tanang stasyon gina-require sa atuang city director nga naayoy area nga taga ano kanang pahalipay ang katong mga kaigsuonan nato nga nanginahanglan pod og tabang, no, uh, sa simple lang nga gasa nga monghatag from Davao City Police Office. Dako na kayo ng kalipay, sir, sa mo, uh, ilabi na pod sa ilaha, sir, nga nanginahanglan pod sa maong uh, sa maong uh, hinabang, sir, og mag
Muling nagbigay paalala rin ang D C P O sa mga Dabawenyo na magbigay sa kanilang kooperasyon katulad na lamang ng pagsunod sa mga batas na ipapatupad sa mga dadalo sa iba't ibang aktibidad ng local government, katulad na lamang ng Pasko Fiesta at iba pang mga aktibidad na isasagawa sa iba't ibang distrito para sa selebrasyon ng Pasko. At huwag kalimutan ang culture of security para walang gulo sa panahon ng mga aktibidad. Mula dito sa P T V Davao, Julius Pacot para sa Bayan.